Ito sa loob. Alin ang asin? Ito. Ha?
Yan guys, may binuksan tayo ditong alternator. Tagas ang kanyang ano. Tagas ang kanyang langis. Tingnan kung saan may problema guys ha.
Sabi.
Magandang araw sa inyo lahat guys.
Hindi, lagyan mo ng basahan yan.
Eh?
Yan.
Lagyan mo ng basahan yan.
Tunaw na nga, eh, wala na.
Tunaw na. <laughs> Eh,
Yan.
Wala na basa.
kailangan pala yung steam. Ilagay natin. Huwag matutunaw, ano?
Ayun.
Yan, medyo may ano na.
Aba.
Ha?
Maraming
Susunugin mo naman yan.
Ah, hindi kaya, hindi pwede.
mabot. Mabot, di pumasok sa loob ang ano, langis ano.
Hindi, bago pa lang eh. Kahapon pa lang nangyari yan. Lagi kong sinecheck.
Nagapang mo na agad, boss.
Lagi sinecheck up niya sa mga ito.
Ano ba yan? 4DR5 lang ito makina yan, ano?
Oo.
Ayan guys, oh, kita nyo. Tagas sa tagas.
Yun. Sasapian na lang uli natin ng...
Ayun pa yung ano ah.
Yan. Ito ang may problema guys.
Oo nga, nandun.
Yan, oil seal na yan. Yan, kasi, bakit nagtatagas ang oil seal yan, Dan?
Sira itong housing.
Kasi sirain na yung housing niya.
May, ano yan, may tama.
May tama yung kanyang housing, kaya nagtatagas. Nakakailang ano ba, boss? Nakakailang araw, nakakailang buwan na. Nakakailang tagas na itong ano mo.
Buwan naman.
Parang nakatatlong buwan na yata yan.
Buwan naman ang tinatagal din.
Ah, buwan naman tinatagal. Pero nakailang tagas na, simula nung binili.
Apat.
Tatlo yata, apat.
Apat na. Ano.
Oo, yan na guys. So, baka ako maka-experience din ng ganyan.
Malambot ang bakal.
Kaya
Local kasi.
Kuha, ano.
nagtatagas yung kanyang oil seal ay gawa ng kanyang housing.
Archil, saka maitiban.
O, seal.
Yung kanyang housing medyo may tama na.
Saka maitiban.
Ayan. Gagawa lang ng paraan ng ating electrician kung ano maganda. Huhugasan na rin to. Guys, ha. Oo, anong panghugas yan? Gasolina?
Gasolina.
Ayan guys, ang gasolina, panghugas natin guys. Tagas na alternator. Nagtatagas na langis sa alternator. Yan ang may problema yan. Gagawa tayo. Pabili tayo ng gasolina sa may-ari. Hugasan natin ng gasolina guys. Ayan. Oh. Kaya guys. Kaya guys, ganyan lang proseso ng aming paglilinis dito guys. Gasolina lang. Yan ang paglilinis namin. Lumagas na oil seal. Sira ang oil seal. Totally, hindi oil seal ang may problema guys. Yung kanyang housing. Laging may tama ba yung housing niya, Dan?
Tama na, ano.
Eh, akala ko bagong bili yan.
Eh, nakatama. Kaya tumaga.
Ah, bagong bili pala ito, pero talagang nagkatama lang.
Sobrang laki ng housing.
Sobrang
Sobrang bigat.
ano?
Sobrang bigat.
Sobrang bigat? Bakit bigat?
Ay, malambot naman ang bakal nito eh. Korea ito ah.
Korea lang pala ito guys.
Malambot ang bakal nito ah.
Ayan, kaya alternator na yan. Kaya malambot ano. Hindi katulad ng mga Japan ano. Kaya guys, Japan, Korea lang pala itong kanyang alternator nito. Kaya madaling bumigay yung kanyang bakal. Yung pinag-aano ng oil seal. Ito guys, yung papalit natin oil seal na ito yan. Ayan number niya no. Ayan guys. 14.830, 7.5. Tapos lalagay natin ng Mighty Bond guys para medyo tumagal siya kasi may tama yung oil seal niya. Kaya kailangan lagay ng Mighty Bond sa panggilid para hindi siya masyado magtatagas guys. Eh. Saka para hindi lumuwa ang ating oil seal guys. Yan. Yan ang ano ng Mighty Bond. Yan ang trabaho niya. Yan guys. Ang gagawin lang dito guys, ha, papalitan na ng oil seal. Saka yan, nililinis namin para malinis na rin yung kanyang alternator para mawala yung mga ano, yung tumagas na langis. Kasi pag pumunta doon sa kanyang rewind, may cause na masusunog yun. Yan, masisira pa yung alternator niya. Pag hindi rotor, yung kanyang stator ang masisira guys. Kaya kinakailangan linisin din guys ha. Kaya pag magagawa kayo ng ano, dito nakakabit yung guys sa kanyang 4DR5. Kaya pag magagawa kayo ng ano, kailangan lilinisin talaga guys. Hindi pwedeng hindi lilinisin guys ha. Kaya guys. Kaya guys, pagkalinis namin ng ano, gasolina, siyempre lalagyan, lilinis din ng tubig para matanggal yung pinakang gasolina nito guys. Pagka hindi yung tinanggal, <laughs> baka masunog yan. At patutuyuin pa namin yan guys ha. Yan ang proseso ng paggagawa ng aming alternator guys ha. Yan.
Eh, ano.
Kaya guys, ilapit mo na ba yung oil seal?
Na, ito pa.
Kaya guys, nalinis na namin ito ng tubig ha. Tapos pinatuyo na namin. Lalagay na ng oil seal.
Hindi na lalagyan ng basahan.
Ba, hindi ko naman lalagay mo agad dito.
Sa tumagalaw.
Kaya guys, dinagyan namin ng Mighty Bond ha. Yung kanyang gilid ng kanyang oil seal. Kasi para hindi ba agad lumuwa. Saka iwas tagas pa rin.
Oh, hindi pwede ito lagyan.
Ha?
Manipis ang bakal nito.
Oo.
Ayan guys ha, kinakabit na. Sinassemble ulit guys ha.
Oo.
Yan lang ang kalimitang problema kasi ng alternator, yung tumatagas. Yan. Ayan. Ito. Yan guys, okay na yan. Kinakabit na yan guys. Pan 12 volts lang itong alternator nito guys ha. 12 volts lang yan. Kakabit na lang yan guys ha. Kaya pakita namin sa inyo pag okay na yan. Kakabit na lang, kabitan na ng tornilyo. Walang tagas, walang tagas. Ayan guys, okay na. Wala nang tagas, okay na. Ayan, kanina tumatagas yan. Ngayon okay na, oh, wala na. 12 volts yung alternator to guys, ha. 12 volts yan, okay na. Oh. Wala na tagas. Kanina tagas yan. Yan lang ang kalimitan naging problema ng alternator guys ha. Yan ang naging problema. Tumatagas sa oil seal.
Malo.
Ay, kumalo naman.
Dito kami pera, malo.
Okay na guys, 4DR5, 12 volts. Ginawa natin. Ayan si Bossing, oh.
Ayos. Perfect.
Ayan. Yan may ari, oh. Oh, ayan.
Sa Baka Victoria, Laguna.
Eh, yun. Yun daw guys. Meron pa tayong pa-promo pa ano.
Ang magaling na electrician dito eh.
Ayan, okay na raw guys. Ayan, tapos na yan guys, ha. Kaya guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at ipopost at para lagi kayo makakuha sa amin ng tip o idea man lang guys. Sa inyong mga sasakyan guys. Thank you guys for watching. Thank you guys. Kaya guys, lalabas na yung ginawa natin alternator. Yung tumagas ang oil seal. Oh.